Hi mga darling! So, ito na naman ang aking buting-tingin, sibuyas. Yan. Bagong ano to eh, bagong harvest. Eh, mga ano, mga reject. Kaya bumili ako pang retail lang dito sa tindahan. Ganito kasi yung ano, inire-retail lang namin, yung hindi ganun kalalaki. Para pwede lang mag ano ng tagdos, piso, ganun. Bili. Kaya, let's watch this. Ayan. Lilinisin ko lang kasi ano eh, yung dumi. Yung may mga ano, dahon-dahon na yung lanta na kailangan tanggalin, yung tuyo na. Tapos yung mga ano niya, gamot. Yung ito, yung mga gamot niya, kailangan gugupitin siya para maganda tingnan. Ayan. Tapos, lalagay ko dito. Ayan, lalagay dito sa red bag na ano, net. Net siya para ano, ihahang ko siya para ano, para hindi siya mabulok. Ma madali mabulok pag nakahang siya, igaganon siya. Yan. Para matagal yung buhay niya, buhay. Parang tao lang. Ha? Hindi siya maano, mabubulok agad. Yung kuha ko, ito, thirty-five ang kuha ko nito. Tapos i-ano ko ng seventy ang kilo. thirty-five uh, per kilo yung kuha ko. Tapos ano, seventy yung ano ko. Pagkukuha ng, may bibili ng isang kilo, seventy. May nagpost nga nga doon sa ano, doon sa banda, doon sa may unahan. Nagpost, ano, eighty per kilo yung sa kanya. Baka fifty yung ano, fifty yung bigay sa kanya. Eh, ano lang kasi, kap, kap, kapitbahay lang namin yung may-ari nito eh. Tapos sa kabilang kalsada lang yung ano, yung kung saan nakatanim to. Nung isang araw lang gi-harvest. Kaya yun, bagong ano talaga siya, bagong harvest. So ngayon, ano naman dati, grabing mahal ang sibuyas dito. Abot yan ng ano, one sixty ang kilo. Eh, wala kang choice eh. Kailangan, ano mo yun. Biruin mo isang piraso na ganito, oh, yung liit-liit bulinggit, limang piso. Kaya, tag-isa, tag isang kilo, dalawang kilo lang yung binibili ko. Pang ano lang talaga, pang tingi-tingi, pang retail lang sa tindahan. Para lang pag may magtanong, may maibigay ka. Pero minsan talaga lahat ng tindahan dito wala kang mabili na sibuyas. Kasi ang mga sibuyas, ano, yung pag pinisil mo siya, ang lambot na.
Kaya, hindi kami nag-ano, hindi kami bumibili. So, yun na nga, naputol ako. Hirap talaga pag may ano, dito sa tindahan kasi maya't maya may mag-ano, mapuputol yung video mo. Ayun. Ayan. Binuksan ko kasi yung electric fan sa taas eh, kaya inaano ng ano, pinapalid ng hangin yung ano, yung nagagupit ko na ano. Eh, mainit naman pag hindi ko bubuksan yung electric fan. Tag-init na ngayon dito eh. Pero pag umaga, malamig. Kaya ganito yung aura ko. Yan. Ganito yung aura ko kasi malamig pag umaga. Eh, pag tanghali na, mainit naman. Pero okay lang. Electric pa naman. Yan. Maganda to kasi ano, matigas siya. Yung mga customer kasi, pinipi, pinipisil-pisil yan kung malambot. Yung iba naman na ano, yung ganito kalaki, yan, ito, dinadala ko yan sa bahay. Ito yung pangkonsumo namin. Yan. Yung sobrang laki. Binibili kasi ng tao, yung tama lang yung laki. Pag tatlong piraso, dalawang piraso, yan. Basta halagang sampung piso, limang piso. Yan, yung kaya lang. Pag may isda kasi, mabenta yung mga ano ko. Tulad ng sibuyas, kamatis, sili, yan. Pansahog sa ano ba, lutuin. Ganito lang ka ano, kasimple ang buhay ko dito. After mag-retired ng abroad. <laughs> Retired. Mag for good. Yan. Biruin mo isang dekada din ako sa abroad. ten years. ten years ako sa abroad. Sa Saudi Arabia. Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Kaya, tama na rin. Magpo-for good ako. Para relax-relax naman. Importante, nakapag, nakapagpundar konti. Nakapagpundar sa pinaghirapan ng ten years sa abroad. Kahit papaano.
Dito din sa, sa one year ko dito sa Pinas, nakapagpundar din konti. Tulad ng ito, tindahan. Siguro yung unang-unang ano, laman nitong tindahan, nasa mga ten K lang, yung unang ano talaga. Tapos, sa ano na, naging, ano tawag niyan? Pataas ng pataas na yung ano, yung kapital. Hanggang sa umabot na ng ano, siguro nasa singkwenta na to. Yung malaking puhunan kasi yung ano eh, yung alak at saka ano, mga soft drinks, sigarilyo, sigarilyo talaga. Grabe. Mm. Apat na rim ata yung binili ko. May abot ng six thousand. Isa-isang rim, one fifty lang naman ang tubo ko doon. Pero okay na rin, kahit papaano. Kasi mabenta naman ang sigarilyo eh. Kasi may ano dito eh, bilyaran sa likod. Sigarilyo, soft drinks, tubig, yan. Lalo na pag may mga dayo na nagbibilyard. Yan, mabenta yung sigarilyo. Pero hindi pa talaga ako kumpleto dito. Medyo may kulang-kulang pa, pero okay na. Saka na. Palalago-laguin na lang. Unti-unti. Di dati nga, yung mga dilata ko, sardinas lang, tag-anim na piraso lang. Yan. Anim na sardinas na miga lang. I-promote pa. Anim na ano, anim na pula, anim na green, yung ganon. Hanggang sa nagkaroon ako ng corned beef. Yan, mga ano, uh, uh, ano ba tawag niyan? Meatloaf, yan. Wow, ulam. Yan. Kaya, step by step. Kunti-kunti lang. Mahirap na. Yung bigla-bigla tapos biglang babagsak. Joke lang. Yan. Ito lang yan para hindi ako antukin lang. Kasi, ano oras ngayon? Alas nuwebe. Yan. Ganyang oras, inaantok na ako eh. Lalo na pag mga alauna, alas dos, grabe. Parang ang sarap na ipikit. Eh, hindi ka man makapikit-pikit nga, makaidlip-idlip kasi mayat maya nga may bumibili. Eh, useless din, sasakit lang ulo mo. Kaya wag na lang. Gawa na lang ng mabuting-ting para hindi antukin.
So, hindi ko na lang muna tatapusin to sa ano, pag-video kasi baka abutin ako ng ano, tatlong oras, joke. So, hanggang dito na lang muna mga darling. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah!